Hey guys, mabuhay! Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Again, medyo talagang late na ang pag-upload ko kasi naman napakaraming lakad this weekend. Ang dami ko pang videos na hindi na-upload. Ang dami ko parang hindi nasusulat para sa Abante T N T. But anyways, eto nga ang ganap. Of course, may mga nakakita nito ang ganap sa ginanap na press con na Meet, Greet, and Bye ng ano, Star C, uh, ng ano, ano na sila eh? A B S C B N Film Productions, yun ang kanilang ano. But anyways, pagdating mo sa venue sa Dolphy Theatre, very fiesta, nakaka-fiesta, ang saya-saya, ang ingay-ingay, may banda, talagang alam mong mag-i-enjoy ka, ma, yung pakiramdam mo mag-i-enjoy ka kasi nga ang saya-saya, yung sa simula pa lang parang um, uh, may engganyo ka na, mapapangiti ka. And also at the same time, eh, yung mga food, kasi ang daming ano, no, parang, ewan ko ba't ganun yung ano, yung team nila, yung parang fiesta nga. So may mga bibigay sa yung stub, tapos bibigay mo yun sa mga, may mga stalls kasi doon. So kung ano man, marami, may mga taho, may mga siomai, bibingka, at kung ano-ano pa, may lechon pa nga. Basta ganun, pupuntahan mo. Of course, maraming drinks na pup- ayun. So, bago ka mag, ano, bago ka pumasok sa press con, eh, busog na busog ka na. Eto nga, nasa loob na ako ng Dolphy Theatre. At yun na, nakita mo naman, alam mo, nakaka, naka, nakakamiss yung mga ganitong press con, yung parang talagang pinaghahandaan, yung, mep, yung preparation, may drama, kasi syempre ibang press con nga, di ba? Minsan, pagdating mo sa venue, wala nang upo, kain ka, tapos upo, ayun na, start na ng press con, chikan, op- open forum na, Q and A na, tapos, pero talaga ito sa A B S C B N, ay gusto ko yung ganyan, yung rumarampa, at nakakaaliw, alam mong pinaghandaan. So, eto na nga, biglang sumulpot na lang sila sa stage ng Dolphy Theatre. I was uh, thinking na dito sila sa gate, ah, sa may, may pinto, so makukuha namin. But yun na, nagtilian at nagulat na kami dahil nasa stage na sila apat. So anyways, wala si Joshua Garcia. But at the time siguro, parang alam ko birthday ni Joshua Garcia. So ayan, of course, si M J Felipe ang host ng press con na ito. Again, ulitin ko, no, ang style kasi ng press con ngayon, especially ito sa A B S C B N, um, magsasubmit ka na ng questions mo para at least limited na lang. Kumbaga, hindi na masyadong mahaba yung press con para alam na lang kung alin yung mga tatanggapin. Sometimes, maswerte ka, magkakaroon ka ng chance to ma-interview pa sila ng one-on-one or kung yung iba hindi nagmamadali, may walang lakad or whatever, walang promo, pwede mo silang puntahan, makaka-interview ka pa. But kadalasan talaga, after ng, ng open forum, after ng Q and A, wala na, ano, um, umaalis na rin. So, konting pictorial, konting photo op, ayan. But anyways, again, sabi ko nga, napakasaya ng press con. Nasa start pa lang, nakikita mo na ang saya-saya, nakakatuwa yung mga artista, si Piolo, very jolly, si Maricel, although, ayan, like, kapit na kapit ang mga anak niya sa kanya, sila Belle at si Juan Karlos, naglalakad siya. And of course, ganun pa rin. Katulad pa rin, the usual Maricel, napatawa-tawa, pang, uh, pa-smile-smile. So, pag nakikita niya yung kakilala niya, yung tinuturo. So, ayan, puno naman ng Dolphy Theatre because aside from yung mga Member ng media, eh, may mga fans na maswerte na invite, na nagtanong din ha, uh, binigyan sila ng chance to ask. Of course, nakakatuwa dahil may nagtanong kay Maricel. Na, sa mga susunod na lang ng vlog yun, para at least ganun, bongga yon. Nakakatuwa kasi bata pa lang daw siya, idol na idol niya na si Maricel Soriano. And up to now, um, hindi pa rin nawawala yung paghanga niya na yon. So, bongga yung tanong about legacy and all that. So, si Maricel, kinuwento nga niya, na, sa la, I'm sure, nandito lang sa interview na yan, uh, um, panoorin nyo hanggang ano lang naman tong vino-voice over ko. Pero, kinuwento nga niya na talagang inangkin niya na yung mga anak niya, yung apat. Kasi nga wala si Joshua. Yan si Belle, si Piolo, si Juan Karlos, and of course si Joshua. Inangkin niya na ng mga anak niya. Ganun naman si Maricel, eh, talagang pag nakasama mo siya sa trabaho at nagustuhan ka niya at talagang yung attitude mo ay puring-puri niya, talagang ano, ah, ituturing ka niyang parang anak. So, kaya lang nga, after
Sa inyo, doon sa set, sinabi niyo sa akin, doon pa lang nasesepangs na kayo. Nagkakaroon na kayo ng separation anxiety. <laughs> How does it feel to be here now doing this press conference, Belle?
Well, kanina, we did a fan meet. Grabe, we got so emotional. You know, that moment, I just felt the presence of everyone. I felt the presence of Pamilya Facundo. And now that we're here doing the press con, it makes me more excited for November twelfth. Yes.
Nay.
Ako kasi, iba naman ang experience ko dito sa Dolphy Theatre. The last time nandito ko, kasama ko yung daddy ko. Nandito, naka, ay, yung burol niya dito, ginawa. Kaya pagbalik ko, eto pa lang ako ngayon. Kaya parang flashback ako. Oo. Pero natutuwa ako na nandito kami ngayon ng mga anak ko.
Grabe yung ano eh, attachment sa'yo ni Belle eh. Parang anak mo na eh, no?
Parang anak ko sila.
Di ba?
Anak ko na sila.
<laughs> Piolo, welcome back to Star Cinema. Your homecoming.
Yes. Yeah, after eight years, I'm just really excited to be back home.
When was the last?
Eight years ago.
Last night.
Last night, yeah.
Wow.
Ngayon, new night. New night! <laughs>
<laughs> Saan nanggaling yung night? Ang sarap, homecoming.
Yes, uh, it's nice to be back to your first love, your first family, and of course, A B S C B N and Star Cinema for that matter. Ang sarap nung pakiramdam na uuwi ka sa pamilya talaga na nagpalaki sa'yo, na nagbigay sa'yo ng break at the same time. Ang sarap ng pakiramdam na nakabuo ka ng isang pamilya within the shoot, sa shoot namin. At yun ang talagang regalo namin sa mga tao, itong pelikula na ginawa namin na pinaghirapan for so many months, and it's just really excited because, uh, you know, when it comes to family dramas, when it comes to films like this, ang mapagkakatiwalaan talaga natin Star Cinema. So I'm really happy for that.
Oh, speaking of, speaking of going back, Inay, welcome back ulit.
Sorry sa pagtanong, ano ba yung last mo?
Hindi ko maalala.
Ay, <laughs> Chris, last ni Inay.
Nak... Ha?
T two! Si
Jaguar?
Girl, boy, bakla, tomboy! Alam ng mga fans.
Alam nila, salamat.
Diba? Documented yan.
Salamat sa pag-alala.
Oo. With Vice Ganda.
Ah, yung isang anak ko pa yun.
Diba? Isa mo pang anak.
Na humahalinghingi at naninipa.
<laughs> J K naman, your first movie with Star Cinema. Tama ba?
Yeah, yeah, yes it is.
First movie, bongga ka agad.
Thank you.
<laughs>
Oh, ninibago ako. No, um, actually, well, again, hi everyone. I, I wanted to go back to your question earlier kasi the last time we were together as well, andun tayo sa, ano, sa location. Tapos, as, as you very well know, nag nakapambahay na kami. And, and we felt at home. Um, talagang hanggang ngayon, ramdam ko yung sepangs kasi going on set was one of those things that I was looking forward to doing. Pag nalaman namin na, oh, may taping, tara. Kasi ang saya lang namin. Ang saya lang namin sa set. So, nakakamiss, pero sana hindi ito yung huling pagsasama ng pamilya Facundo.
Wow!
Narinig mo yung arms, ha? <laughs>
Dinig na dinig daw. Dinig na dinig.
Sana.
Okay. Meron tayong gift sa kanilang lahat. It's time to watch the official trailer of this movie. Mga kapamilya,
Ah, naiyak ako eh. <laughs> Ano, ah, maganda yung movie kasi namin. Talagang pinagmamalaki ho namin yung pelikulang ginawa namin. Para po sa inyo, na handog ng Star Cinema and A B S C B N. Sana po panoorin nyo, hindi, hindi, hindi kayo magsasama.
Belle, wala na.
Ang aga-aga, kumakalma pa lang. Pero hindi, um, sobrang na-attach kami sa proyektong ito. And sana yung Pamilya Facundo, yung mensahe nito sobrang ganda. Sana yung mensahe nito umabot sa manonood natin. It will give so much importance to the people you love in your life.
P J?
Isa na lang yung tissue ko. Pasensya na, napaka-emotional namin sa pelikula and uh, it was really hard to do because uh, I don't wanna say personally, but it hits close to home, especially for Filipino families, and it's something that we have to face, you know, inevitably, no matter who we lose, uh, as long as it's part of the family. Nasakit sa puso, di ba? So when we were doing it, Pinipigil lang kami ni Direk umiyak kasi sabi niya, audience ang iiyak, hindi kayo, bawal kayo umiyak. Bawal kami umiyak.
Oh.
So, yun ang masakit kasi parang we're full of emotions, yet we cannot show it, we, we cannot show it as much. So it was really hard for me, especially kay Inay, si Inay, napaka-maiyakin yan. So bawal, bawal talaga. It's just a good feeling to have and yeah.
J K.
Ako nagulat ako kung doon pala si Joshua. Kasama pala namin siya. Kung kung nasaan ka pala.
Ito naman, eh, paiyak na nga kami lahat.
The coping mechanism ko yun eh.
Okay, okay. Okay,
<laughs> Kaya ako ganito, guys.
Okay.
No, I mean, especially with with what I personally also went through in life, it's it's also way too close. So, I mean, ewan. Basta, yun na yun. Basta maganda yung pelikula. <laughs>
Alam mo kaya ako naka, ay, alam mo kaya ako naka, kaya ako nakatayo kasi gusto kong bumaba.
Maganda yung pelikula to. Mm.
Gusto kong magtanong ng reaction ng mga nakapanood ng official trailer. Is there anybody there who wants to ano, uh, express lang ano yung reaction ninyo sa trailer?